Yeah! Yeah!
Paano po kayo niligawan? Kasi hindi ko na po na, like, iba na po yung ano ngayon eh.
Oo, iba, iba.
Pamamaraan eh. Text lang eh. Kayo po paano po?
Ako po naligaw.
Oh! Ang gwapo naman ni tatay!
Chang!
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Basag. Ayun na,
Salamat muna tayo. Yung makukuha mong premyo, ay itong lahat na to ay galing kay Seal Community Medical Mission Foundation. Mula pa to sa Payatas.
Malayo.
Aba. So maraming maraming salamat po kay Dr.
Kay Dr.
Helen.
Helen.
O ikaw, Bishop.
Dora Helen, maraming salamat po.
Ayan, maraming salamat, Doc. At nakakabless po ang inyo pong sponsor para po sa kay tatay na pinagpala. At siya po talaga ang nakakatanggap ng biyayang ito para sa kanya, pamilya niya. Salamat, Doc.
Salamat po.
Salamat.
So,
Tatay, ilang taon na kayo?
54.
54. 54 na.
para ka lang 53.
Yay!
<laughs> 54 na pala si tatay. Asan po yung asawa niyo?
Naglalaba ko.
Ah, naglalaba? Tawagin natin.
Andiyan ba malayo, malapit?
Malayo.
Ah, malayo. Chang, ano, kamusta buhay mo ngayon? Ano pinagkakabala mo bukod sa ikaw eh, nasa city ban ka ba ba? Ay, wala na pala, no? Kayo.
Ano, pipintura po.
Ano?
Pintura. Pintura sa bahay ng tatay ko.
Hindi, bukod sa bahay natin mo, ano pa?
Wala na.
Ah, wala, tapos na.
Pintor. Pintor si tatay. In profession po. Pero dati po, anong work niyo? O, yun na po talaga o start.
Ano, city ba, sa banda po ako.
Ah, sa banda rin po kayo.
Magbanda po ako.
Ano po hawak niyo?
Ano, simbal.
Ay, ba, testing, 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 testing.
Simbas! Testing naman si tatay! Simbas!
Testing.
Oh, pak, teka lang.
Paano, paano?
Paano, tatay?
Ah, ah, na, ah, ready, music!
Eto na. 1, 2, 3, go! Ang galing!
Ah,
Oh, di ba? Pwede pa po hanggang ngayon.
napansin ko, meron pa tayong bishop.
Kayang-kaya pa. Oh, hello, Bishop.
Kumpleto tayo dito eh. May dating majorit.
Kaya nga eh.
Aba, ba, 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 ba.
Ito na.
May simbalista.
Oh. Oh.
Aba, may cute.
May drummer! May drummer!
Ah! Ba, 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 ba.
Diba?
Kumpleto. Hindi, mga kakosa, alam niyo naman po, si Chang ay kaibigan natin dito sa buong actually ito, pa-espirita na rin to eh.
Ito sa street niyo.
Oo.
Amparo Street yun dito.
Opo. <clears throat> Yung kanina, pinagsimulan natin Amparo yon.
Mm-hmm.
So, yung 9, ito G's, sunod 8, 9 nandoon sa dulo. Tapos yung, ano, Santo Niño Playa.
Mm-hmm. Ah.
Eh, nagkataon, si Richard ang nabunot natin.
Ang galing.
Kaya ang lapit lang natin. At ano ko, Sabi mo kanina, hindi mo alam na niregister yung pangalan mo?
Hindi.
Hindi rin sinabi sa'yo?
Hindi.
Sino may kasalanan?
Sila.
Hindi.
Patawag natin yung anak. Pwede patawag yung anak?
Oo, patawag natin.
Patawag natin yung anak.
Siguro avid followers mo yon.
Oo.
Yan talaga yon.
Pwede ba? Pwede patawag yung anak?
Pwede makita, babae po ito, no? Babae. Tingnan
Ito.
Po, babae po.
natin kung patingin ang kagandahan na anak niya. Ilan po yung anak niyo?
Napakaswerte.
Tatlo.
Tatlo. Puro babae po, oh, may, babantayin.
Oh, puro babae. Tatlong apong babae rin.
Ah, puro babae.
Ah, lahat po may asawa na.
Oh, wala.
Lahat po may asawa na.
Yung dalawa lang.
Ah, yung dalawa lang may asawa, yung bunso wala.
Dalawa.
Kailan po siya mag-aasawa?
Mahirap po. Mahirap ang buhay ngayon eh.
Ilan ba?
Oo nga po,
Ah, ilan ang asawa mo?
Ito lang.
Ah, isa lang.
isa lang.
Pinakamamahal mo si?
Martes.
Marites po? So, lagi po siya sa kanto.
Ayan.
Alika. Alika.
Ayan, yung kanyang anak.
Alika, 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 alika.
Ayan, anak.
Ayan.
Diyan ka lang, diyan ka lang, diyan ka lang.
Diyan ka lang, Tay.
Dito. Dito. Ano ba nangyari? Ba't hindi daw alam na tatay mo?
Eh kasi nilista ko yung pangalan niya tsaka yung number. Sa comment.
Sa ba, oo. Pero in-expect mo na siya mabubunot?
Oo.
Hindi.
Hindi.
Oo, ang galing, no?
Kahit ako, hindi ko na-expect eh.
Followers ka talaga niya.
Mm.
Oo, kailan pa?
Nung nag-start siya,
Ah, nag-start. Ang galing naman.
Sa mga avid followers, no? Sige, lumayas ka na.
Oo. Oo. Hindi, teka lang.
Eh, teka na, hindi, joke lang, joke lang. <laughs>
Anong ano mo? Anong naisip mo? Bakit instead na pangalan mo, si tatay ang niregister mo?
eh kasi taga Amparo po siya, taga ano ko eh, Lakeview.
Ah, Lagalake po.
Ay, hindi ka
Pwedeng hinga kita ng message mo kay tatay.
Ayun, sige, message.
Oo.
Oh, yan.
Siyempre. Ano message mo kay tatay?
<laughs>
Oo. Oo. Ano ka ba?
Sige.
Pang-ilang ka sa kanila?
Pangalawa po.
Pangalawa. O, kasi
Ikaw yung may anak na.
Mm.
yung mga panggitna talaga sila yung nagbibigay ng mensahe sa magulang.
Oh, okay.
Mm.
Message na, masasabi sa tatay mo.
Ah, mga maliit.
Eh, malaking bagay lang ang ginawa mo eh.
Oo. Oo. Maikli lang, maikli.
Salamat.
Oo.
Ano?
Nahihiya.
Ako, yung music, pawat mo na. Music.
Nahihiya ka? Bakit? O, ganito na lang. Si tatay na lang yung magmemensahe sa'yo.
Oh, sige, tatay.
Tay, anong masasabi mo sa anak mo?
Ang masasabi ko lang ko to, mabait. Kaso matigas sa ulo.
Hmm. Oh, mabait at matigas ang ulo.
Oo.
Mm.
Pero, ano naman ang katangian na gusto mo sa anak mong yan?
Mm.
Masipag yan.
Oh.
Mabait.
Mm.
Ano gusto ko dyan eh?
Mm.
Mahalalain.
Mm.
Hmm.
Masipag po sa bahay. Naguhugas po ng plato, hindi na kailangan utusan.
Hindi rin marunong magluto.
Ay, huwag ka mag-alala, parehas tayo.
O, flex, ano, mag-ugas ng plato, marunong po yan.
Ah, galing.
Ilan taon kayo nag-asawa?
Ako, 20. 20.
Ah, pwede na rin, no?
20, oo.
Pwede na rin. Ilan taon na yung anak mo?
Asawahin.
8 months.
8 months, baby
Ah, bago pa lang.
Ngayon, 8 na siya ngayon.
pa. Hmm.
So, then, sige, para serious, ano masabi mo sa tatay mo?
Oo, mensahe lang.
Masaya.
Oo.
Like tayo sa buong mundo.
Isipin mo na, tay, kailan ang birthday mo? March. Para sa March 2026. Ito yung ano mo.
Okay. Eto na, regalo mo sa kanya to, ang dami niya.
Oo. Birthday message. Sabi mo, tay, happy birthday.
Ano lang, tayo, ito na, sige. Ay lang, sige.
Hindi, tay, thank you kasi, ano, nandito ako ngayon.
Yeah. Hello po.
Ninyo mo laki.
Yun lang.
<laughs> Kakatuwa. Oo.
Okay, thank you ha.
Thank you!
Oh, music muna para kay anak ni Chang! Thank you, thank you, thank you.
Thank you so much, Be!
Okay, Chang, o ikaw, ano naman ang masasabi mo sa iyong anak na biruin mo?
Diba? Thank you. Dahil sa kanya, nagkaroon kayo ng
Eh, nagpapasalamat nga ako, binigay niya ang pangalan ko. Hindi ko alam na ako pala mababunot.
Oo, napakaswerte niyo sa anak niyo.
Opo.
Lagi kayong inaalala, no?
Mm.
Nakakatuwa ng ganyan, ano?
Napaka ano, no? Na gano'n, kahit malayo na, kasi sa maliit na halaga.
Kahit mahirap ang buhay, di ba?
Oo.
Basta nagmamahalan, Pastor, di ba?
Tama, tama, tama. Kasi,
So, bago muna tayo magpatuloy, pasalamat muna tayo. Yung makukuha mong premyo, ay itong lahat na to ay galing kay Seal Community Medical Mission Foundation. Mula pa to sa Payatas.
Malayo.
Aba. So, maraming maraming salamat po kay Dr.
Kay Dr.
Helen.
Helen.
O, ikaw, Bishop.
Dora Helen, maraming salamat po.
Ayan, maraming salamat, Doc. At nakakabless po ang inyo pong sponsor para po sa kay tatay na pinagpala. At siya po talaga ang nakakatanggap ng biyayang ito para sa kanya, pamilya niya. Salamat, Doc.
Salamat po, Dok.
Salamat po.
Salamat.
So, Bishop, para magpatuloy na tayo, ipanalangin mo na. Okay.
Tay, pagpasalamat natin, Tay, ang biyaya nito na dumating sa buhay nyo at salamat sa Diyos. So, Tay, pikit niyo po inyong mata, magpasalamat po tayo. Panginoon, marami pong salamat sa handog na biyaya mo kay tatay, sa buhay niya at sa kanyang pamilya. Pagpalain niyo po nawa siya, kalusog at kalakasan sa kanya pong hanap buhay, pagpipintura at iba pang hanap buhay niya. Pagpalain niyo po ang kanyang tatlong anak. Ikaw na pong bahala sa pamilyang ito. At Lord, ganun din ang kanilang espiritual na buhay, panahon para sambahin ka, at ganun din kailangan, pangangailangan pa na ikaw po mag-provide sa needs nila. Salamat po, Ama. Hinihiling po namin lahat na itong biyaya na ito na para sa kanila ay tanging sa pangalan lang ni Jesus. Namin ibinabalik, Ama, ang papuri, pasalamat. In Jesus' name we pray. Amen.
Amen. Thank you, Lord.
Okay. Iisa-isa na natin ang bigay. Ah, pare po, kumuha ka ng lagay dyan. Kuha ka ng lagayan. O, ito na.
Bye.
Ayan, Legend Paul Director, yun, oh. Dumating, karating. Demon! Okay. Ano-ano meron dyan?
Ito ay champion.
Champion!
Meron dito. Pansit ito.
Kasi ka doon!
Oh, wala pa siya.
Ang dami nito, mga kakosa.
Jesus.
Kasama. Kasama na pansit ito.
Kasama!
Dami pansit.
Mga noodles daw, oh.
Noodles.
Oh. Noodles!
Happy birthday.
Ah, speaking birthday!
Happy birthday. Sabi ko sa'yo eh. Happy birthday.
Happy!
You. Ten, ten, ten. Happy birthday.
Para sa'yo, pasit.
Yan!
Eh, yung gulay na to, kunin mo na isang repolyo at saka sibuyas bawang.
Ang pahaba ng buhay.
Hindi na nabili.
Mm.
Okay.
At meron pang
May uwi tuloy.
Oy!
Kopiko.
Mahilig ka sa kape!
Lagyan mo ng asukal.
Ah, ba, wala ka ng ipit, pero asukal!
At para meron siyang
Aba,
Eh!
Dami.
itlog!
Pang-isang
Itlog! Sample mo, ikaw nga magano. Parang, tingnan mo, tingnan mo.
Maganda pag-ibig.
Itlog! Itlog!
Oh.
Itlog!
Ang sarap talaga pakinggan pagkasakay sa akin ng pangit. Itlog! Isa pa! Ano pa meron dyan? Paano pa po?
dilata.
Oh, dilata!
Dilata. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 19!
Basag. Ayun, ara.
Oh my God, ang dami. Hiningal ako doon.
Pang isang buwan na ba?
Dami ah, dami ah. Oh.
Bigyan natin siya ng palaman.
Palaman!
Palaman.
Okay ka!
Oh.
Tsaka isang pang-prito.
Mantika, syempre, para sa itlog.
Mantika!
Para sa itlog.
Oh, tatlo!
Pang-adobo. Mm. Ketchup, sausawan.
May ketchup po.
Oo nga.
Kasama.
Galing kay Papa Ed, Abad!
Oo.
Kasama si Mang.
Mang!
Mang Tomas.
Mang Tomas!
Para ano yan? Para sa sardinas.
Ito.
Oy!
Shampoo.
May shampoo ka!
Shampoo.
Palmolive! Palmolive, baka naman!
Tsaka, sabon pangatawan.
Oy, ito ginagamit ko, Green Cross.
Sabon. Safe to Green Cross.
Kailangan ay may toothpaste.
Magagamit mo ba to?
Hindi.
Oh, toothpaste sa mga anak mo!
Oh.
Tsaka pang laba.
Pang-umog na lang.
Oh, panlaba!
Para kay Missy.
Para kay Mrs.
Naglalaba siya ngayon.
Siyempre, kailangan pabanguhin ng damit.
Shout out.
Downy! Baka naman, asa ba camera ko? Ayun, ay baka camera ko. Downy! Baka naman!
At
Tsaka bigyan natin siya ng isang 5 kilong bigas.
Ayo.
5 kilong bigas!
5 kilong bigas.
Ayan.
Yan.
Alright.
Ano po message nyo kay ano, sa misis nyo? Wala pa po kay message.
Salamat din.
Ito po, tay.
Makakatulong sa akin yun. Naglalaba siya para sa amin, pamilya. Ganun po.
Ano po, I love you, eh. I love you. Ano po pangalan?
I love you, Tess.
Ah, I love you, Tess daw.
Sa pag-asawa ba, meron kayong pinagdadaanan minsan? Ah, normal naman may problema, pero ano yung pwede mong ikwentong pinagdaanan nyo na parang naresolba nyo naman?
Ayoko.
Mahirap na.
<laughs> Oo, ayoko.
Baka makurot siya ni, ano, ni
Baka mapalo uli ako.
Hindi, yung pwede lang.
Marites, eh.
Yung pwede lang ikwento.
Oo.
Yun, nahuli ako sa kubo. May kausap ako.
Ah, lalaki pa rin siya.
Lalaki pa rin.
Di ba, Choco, yan ah?
Oh.
Hmm.
Teka, bakit?
<laughs> Hindi. Hindi, kinonfirm ko lang sa'yo. Kinonfirm mo.
Naubo ko.
<laughs> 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 Eh, bakit nga wala ka pang asawa?
Titig mo napakasama sa akin. Ba't kayo ganyan mapanghusga kayo? Hindi.
Actually, ito talaga interview na to eh.
Ah, sige.
Sa'yo. Kaya interview mo, bakit wala pa siyang asawa?
Hawakan mo, Mike.
Ilang taon na siya eh.
Mga Direk, ilang taon na kayo?
Ako ay 18 years old pa lang.
Yung totoo eh.
30.
Ah,
30. Nasa 30s. Mid. Yan, mid-30s.
may girlfriend kayo dati.
Ito ako host dito eh. Ay, ano ka ba?
<laughs> Eh, bakit nga wala pang ikaw jowa?
Pakialamero to. Ay, wala. May nagkakajowa tayo pero hindi ko masasabi eh, na oo, ganun eh.
Oo. Oo, hindi ka pa nagpo-propose.
Alam mo naman tayo.
Oo, hindi ka pa ready.
Mas gusto kong magbigay ng tulong.
Oo.
Handa na ba kayo?
Ay, oo.
<laughs> Yan yung mga banda tulog, no?
Hindi, ayaw mo lang na sakit sa ulo.
Oo.
Mm.
So, yan. Alam ko naman, konti na to, maliit lang to.
Mm.
Ano masasabi mo sa SEAL Community Medical Mission Foundation?
Ah, maraming maraming salamat po, Doc, sa binigay niyo po sa amin na tulong. Maraming makakatulong po sa amin yan. Maraming maraming salamat po.
Uy, i-correct lang kita ha.
Okay.
Hindi, sa iba, maliit lang to na tulong.
Okay.
Pero, sa atin, katulad ni tatay, malaking bagay yan para sa kanila. Malaking tulong yan. Ay, welcome natin si Nanay! Music, please!
Music! Okay.
Isang sayo pa.
Ay, dalawa sila.
Ay, hindi, dalawa sila.
Oh, ready? Music! Okay. Hinahanap ka ni Angel. Gusto ka makita.
Nay.
Ano ba mga katanungan mo kay Angel bago ko ibigay isa pa surprise?
Nay, totoo ba na Marites ka, Este? Pangalan mo, Marites?
Yes po, Marites na Marites.
<laughs>
Marites po ako ng looban.
Halatang halata po. <laughs> Ilan taon na po sila?
Yan, dito mo ano, speaker. Okay.
Ilan taon na po sila?
52 po.
52 po. Paano po kayo nagkakilala ni tatay?
Sa Calamba po ako nagtatrabaho.
Ah, tapos si tatay taga Calamba rin po.
Taga rito po siya.
Doon siya nagwo-work sa Calamba.
Oo, nag-work lang siya doon.
Mm.
Nag-work din po ako doon sa company.
Opo. Tapos po, hiningi po yung... Paano po kayo niligawan? Kasi hindi ko na po na, like, iba na po yung ano ngayon eh.
Oo, iba.
Pamamaraan eh. Text lang eh. Kayo po paano po?
Ako po naligaw.
Ah!
Oh, ang gwapo naman ni tatay.
Chang! Hindi, pogi eh.
Siyempre, ilong pa lang eh. Oo, ilong pa lang eh. Gusto na, nakikurious tuloy ako kung ano yung tsura ni, Nay, ano yung tsura ni tatay nung kabataan niya?
Ligaw. Ay, pogi po yan.
Pogi, poging pogi. So, paano niyo po niligawan si tatay? Paano niyo po niligawan si tatay?
Eh, ano, ako ang nagpupunta doon sa kanila doon. Kasi doon siya nakatira sa tiyahin.
Ay. Opo. Tapos po, paano niyo po siya napasagot? Sinayawan niyo po.
<laughs> Hindi naman.
<laughs>
Hindi naman.
Oo. Mm.
Sana all nililigawan, no?
Oo.
Niligawan niyo pala si tatay.
Yang, nung niligawan ka, ano ang naramdaman mo naman kay ate?
Oo.
Lagi lasing.
Ay, lagi lasing. Eh,
Bakit?
Eh, nasa trabaho siya eh. Pupunta siya, lasing ako.
oo. Eh,
Hindi, pupunta siya sa inyo, lasing ka.
Hmm.
Hindi mo man ina-appreciate yun.
oo. Mm-mm.
Eh, hindi ko magagawa yan. Lasing ako pag pumunta siya.
Ah, lasing ka na rin, tay.
Hmm.
So, nung ano na-realize niyo nung nililigawan kayo ni nanay? Hindi, ah, masarap.
Masarap. Oo.
Hindi ba kayo medyo na-off? Kasi babae to, eh. Ako nililigawan nito, eh.
Hindi ko makasalanan yun eh.
Oo, kasi nga gwapo, di ba?
Eh, siya naman lumalapit sa akin eh.
Oo. Eh, paano niyo naman, ano naman ang ginawa ni nanay para mapasagot ka niya?
Ano magagawa ko?
Paano nangyari? Sinagot, nagtanong ba siya kung kayo na o talagang nangyari na lang na, naging kayo na?
Ay, nangyari na lang.
Oo. Pwede pala yun.
Nangyari.
Situationship muna bago ano. Tapos, nag-propose po kayo nung magpakasal o, ah, nagpakasal.
Oo, oh, pakasal na. Hmm.
Sino naman po nagtanong na gusto magpakasal?
Sige siya.
Ah, rin din. Akala ko naman tayo kayo na yung nag-propose sa kanya.
Napa!
Ah, siya rin, nagyaya.
Parang ako na lang lahat yun.
Ikaw naman ah.
Oo. So, napag-usapan niyo po na ikasal na kayo.
Oo.
Ano po yun? Ah, ano po na una? Kasal o baby?
Baby muna.
Oo. Ayun.
Pero pwede, ito tanong natin kay ate.
Mm-mm. Mm-mm.
Kung sa kanya hindi niya sinagot. Ate, kasi tinanong ko siya kanina, ano yung parang malala o pwedeng ikwento nyo na pag-awa nyo, pero naresolve ninyo?
Oo.
Kasi ikaw ang nanliligaw sa kanya.
Nakikwento niya yan, Marites daw siya eh.
Oo. In short lang, kasi mauubusan na tayo ng oras.
Mm-mm.
Hanggang alas 4 lang tayo sa ere.
Oh, sige, go.
Kababae siya.
Oh!
Ah, tama si tatay. Sinabi niya kanina.
Oo. Kaya sabi niya may kaponpal daw siya. So paano mo hinandle yun, ate?
Oo.
Nag-usap kami. O, mamili ka, ako o siya.
Oo.
Sino pinili mo?
Siya.
Hindi ka nagdalawang isip.
Siya, syempre.
Hindi na.
Ah, syempre, mas maganda si nanay.
Ay, mahirap na eh.
Oo.
So gaano kayo nagmamahalan?
Pag makakatagal-tagal na.
Mm.
Pwede bang makahingi ng isang kiss lang?
Sana naman po, kiss.
Isang kiss lang. Ito lang.
Yes, oh. One, two, <laughs> yeah, go pa.
Eh. Yeah! <laughs> Sila, sila, sila. Oh. Kiss, kiss. Yeah!
Wow, naman. Ang galing naman.
Napakatamis na pagmamahalan.
Ilan taon na po kayo nagsasama ni tatay?
22.
22 years. Naks, ang tagal na po. Wala pong forever. Ah, char. <laughs>
Grabe ito siya. So, hindi lang ito. Ah, Angel, Bishop, hindi lang ito.
Mhm. Mhm. Mhm.
May bago tayong makakasama weekly, nabanggit ko na kanina. Mula ito kay Kusel Alexon Diaz. Siyempre, at magiging kapitan na natin yan dito sa Barangay Poblacion.
Oo.
Malapit na malapit na yan. Music! Pasok, Rolando!
Ayun. Etong 500 ay galing kay magiging Kapitan Alexson Diaz! Ano masabi mo kay Kapitan?
Ah, Kap, maraming maraming salamat po. Eh, baka pagtakbo nyo eh, manalo na kayo.
Oh, si nanay naman.
Ah.
Ah,
Ate Marites, anong masasabi mo? Dito po.
Maraming maraming salamat po kay Kap Alexson Diaz.
Yes.
Galing kami doon.
Thank you so much, Kap. Thank you po.
Yun.
Sana po hindi po kayo manawang tumulong.
So yun, maraming maraming salamat po sa Seal Community Medical Mission Foundation, kay Kapitan Alexson Diaz at saka kay Kagawad Mekong na nagbigay support sa episode po natin ito. At syempre, pasasalamatan ko si Angel Bishop, no? Dumayo pa dito sa Muntinlupa from Tanay, Sampaloc.
Tanay, Rizal. Mm.
Napakalayo.
Yes po.
Oo. Ganon siya nagmamahal kasi naggagawa na siya ng humanitarian. So, nung sinabi ko kay Angel, Angel, baka pwede mo ako samahan sa next sugod bahay ko o sugod kalye. Eh, sabi naman niya, sige, kailan yan? No? Haba agad ng aming usapan. Bigay kami agad ng ano, gumawa ako agad ng picture, poster. Ayun, natupad na po, no? So, Bishop, ikaw, baka meron ka pang mga gustong pasalamatan.
Actually, sa lahat ng nanonood ay maraming salamat at lahat po, kahit sa mga Christian community, sa lahat, ano, sa mga kapatiran natin. Basta ito'y charity para sa lahat, ano, sa mga pastors dyan at bishops, ayan, sa buong Muntinlupa. Actually, di lang Muntinlupa, direct, ano, mga kaibigan natin.
Papa.
So, paki-like and share niyo lang po.
Oh, Angel, ikaw, Angel, Angel.
Ako naman, gusto ko lang tanungin si Direk Chocoy kung ano pa yung dapat nating abangan ng ating mga viewers sa susunod na kabanata nitong kanyang segment na to.
Okay. Ah, okay. Okay, marami pa kayong aabangan, mga kapatid, kasi every Sunday gagawin natin to, no? Tapos sa isang linggo, sa 25, abangan nyo kung nasan kami. No?
Oo.
I-announce namin very, very, very soon.
Mm-mm.
Pero yung detalye, hindi nyo muna makukuha pagka malapit na. Kaya abangan dyan kami.
Mm. At kung halimbawa man na kailangan mo ng tulong nila o namin, mag-comment ka lang, baka malay mo ikaw ang isa sa mapagpala, oh, pagpalain ni Lord, di ba?
Apo. Matulungan.
At mapuntahan namin yung lugar nyo.
Yun, amen. Yun. So, yun. Richard, huling pasasalamat sa mga natanggap mo.
Maraming maraming salamat sa nagbigay po nito. Kung sino man po kayo, maraming maraming salamat po.
Kay Kapitan.
Kap!
Ay, Kapitan Alexson Diaz.
I love you! Diaz!
Eh.
Maraming maraming salamat po kay Kap Alexson Diaz.
Yan, thank you so much po.
Okay, muli ako ay nagpapasalamat sa SEAL Community Medical Mission Foundation at sinagot niya yung banda.
Oh, wow.
Oh! Oh, eh, nagbayad sa inyo ngayon ha. Kung si, hindi ako. <laughs> Dito, Barangay Poblacion.
Kapitan ng anong lugar to? Hindi mo nababanggit. Barangay Poblacion, Muntinlupa.
Oo. Lupa, oo.
Ayan, barangay.
Magiging, magiging.
Oo.
Oo.
Kapitan na namin siya ngayon.
Oh, yun.
Kasi siya na yung tumatayong kapitan. Sa show na to.
Oh, yun, oo. Siya yung tatawagan ko soon, makakasama natin dito yan.
Kapitan na. Ah.
Okay, Angel, thank you ha, kasi napagbigyan mo ang Sugod Kalye na samahan kami ngayong araw na to. Siguro soon, sana makasama ka uli namin.
Oo. Maraming salamat din at sana makapunta ka sa Tanay.
Okay, pero bago lahat, dahil nanalo ka na yung apat pa na bigas, no? Tatlong bigas na lang po.
Tatlo.
Makipag-coordinate na lang po kayo sa aming floor director na si AJ Oriol. Ito po ay napaka-loyal sa kanyang girlfriend. Aba, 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 aba.
<laughs> Napapayo ko kasi mukhang maraming girlfriend. Isa lang ba? Dalawa? Tatlo? Ah.
<laughs> Ay, hindi na rin, ano?
<laughs> Wala pala. Wala.
Wala nga eh.
Wala. <laughs> Kawawa naman oh.
Okay.
Oh, nananawagan siya. Baka gusto niyo ng jowa. Andyan siya, available.
Oo. Okay, Chang, paano? Kami ay magpapaalam na.
Oh.
Thank you sa inyo.
Congratulations po, Tay, Nay.
Oo. At sana, eh ako, sana makatulong ng kaunti ang ginagawa namin dito sa Direk Chocoy TV.
Congratulations po. Oo. Oo.
Dahil kami naman, eh, iyan eh, alam namin maliit. Pero, malaki malaking bagay kahit paano, ano? Eh, music!
Ayan, malaki. Ayan. Congratulations po.